Magandang araw guys. So ngayong araw guys, magsusowing po tayo ng mga lettuce kasi i-harvest na po yung mga naunang lettuce na malalaki na po. So ngayon guys, nakikita nyo guys, nalalagay na ako ng mga coco peat sa ating mga seedling tray. At siguraduhin lang po natin na yung coco peat ay naka-sterilize po para maganda yung uh, germination ng ating mga seeds. Uh, kailangan na naka-sterilize po talaga para wala pong mga bacteria na nakahalo doon po sa ating mga coco peat. At kailangan po natin itong basain at dapat puno rin po yung ating seedling tray. Yung mga seeds po na ginagamit ko ay Rice one na all meaty. Ito po yung mga seeds na magagandang klase. So kailangan po natin isa-isa ilalagay sa seedling tray at siguraduhin natin na nakabaon po ito ng uh, one millimeter para naman uh, tutubo talaga yung mga seeds. Ayan po. Isa-isa ko po lagay yung mga seeds para um, maayos yung pag-germination ng mga seeds po. So kailangan lang po talaga natin at tiyaga-tiyaga lang po talaga sa pagtatanim ng uh, lettuce. Ayun, okay na. So kailangan na nating uh, sprayan para mababasa po yung mga seeds. So two to three days po, uh, makikita na natin na nag-germinate na po yung mga seeds. So ayun.